Inutusan nga na naman nila akong mamili dito sa palengke para bumili ng pangrekado sa aming lulutuin na laing. Kahapon kasi umuwi ang aking partner, meron siyang dalang dahon ng gabi. Sabi ko nga hindi ako marunong magluto ng laing, pero sige, para hindi masayang yang dala mo, ilulutuin ko kahit hindi ko alam lutuin. Kaya ang ginawa ko, nag-search ako, nanood ako sa YouTube, and then dun ko nakita. Dun ko nakita na madali pala lutuin ang laing. <laughs> Akala ko talaga mahirap siyang lutuin kasi sabi nila pag hindi daw magaling magluto ng laing, ang magluluto nito eh makati daw. Pero bakit naman nung nagluto ako, eh ubos agad, simot. As in simot. Sabi nga niya, umulit daw ako ulit magluto niyan. Sabi ko naman, sige bahala na, mahal ang rekado. Buti na nga lang may nag-sponsor. Nagmamadali na nga akong umuwi nito kaso naalala ko kailangan ko pala ng sponge. Kaya binalikan ko pa to. Malayo-layo na nga yung nalakad ko eh, kaso naalala ko talaga, ay wala pala akong sponge. Sige nga, bumalik nga ako. Pauwi na nga ako nito tapos meron na naman akong nakalimutan. Wala pa pala akong gata, kaya dito naghanap ako kung saan meron. Ang hirap na pala makahanap nito ngayon. Kasi karamihan dito ang binibenta, yung kakayurin talaga yung eh ayoko ng ganun kasi nga matrabaho. Gusto ko yung ibubuhos ko na lang yung gata, <laughs> katamaran, di ba? Eh kasi ayun yung easy way para sa akin dahil nga ayoko na magpiga. Dahil nga nahahassle ako kakaganyan pa, ang daming lilinisin. Kaya gusto ko yung ganto na lang nakasachet. Fast forward na. Nakauwi na nga ako, ito nakapaghiwa na. Na-ready ko na, na-ready ko na lahat ng ingredients. Di ko na binidyohan kasi nga yung tripod ko hindi siya sturdy. Natutumba. Start ko na siyang lutuin. Ito, pinapakita ko muna yung mga ingredient. Tinitik maganda din yung ganito, no? Nakaready na lahat para makikita mo kung may kulang o wala, kung may kailangan ka pa ba. Kaya ayan, gusto ko talaga pag magluluto ako, ready na lahat. Nakaready na lahat, isasalang na lang ng isasalang.
Itong kawali na to, ang tagal-tagal na nito sa akin. Siguro nasa ano na to sa akin, five years, ganyan. Sinalang ko muna yung baboy hanggang maging brown siya. Halu-haluin lang. Medyo na ano pa yan, hilaw-hilaw pa yan. Pero mamaya mananalsik na yan, Diyos to. Ilalagay ko na yung sibuyas, bawang maya-maya pa nag-brown na yung taba-taba na yun ng baboy. Pasensyahan nyo na yung mukha ko dito ha. <laughs> Medyo takot talaga ako sa mantika pero sige, carry lang. Kasi ako naman talaga nagluluto dito sa bahay araw-araw. Sanay naman ako matalsikan, hindi naman ako maarte. Kaya lang, syempre nakakatakot pag nak- andyan ka na, tumatalsik na yung mantika. <laughs> Siguro kung walang voice over talaga, rinig na rinig yung mga sigaw-sigaw ko talaga dyan pag tumatalsik. Kung meron man po kayong makita na mali-mali ng pagluluto ko dito, eh sariling version ko naman po ito. Kanya-kanya tayo ng version kung paano magluto ng laing. Kaya no judgmental po sana. Pasensya na kung may naririnig na kayong mga bata na nagsasalita. Gising na kasi ang aking pangalawang anak tsaka ang bunso ko. Kaya ito, nag-iingay na sila habang ako yung nagbo-voice over. Doon nga sa napanood ko eh, hindi dilis yung nilagay nila, kundi labahita. Eh ako ayoko ng labahita. Gusto ko ito dilis. Gusto ko yung crispy pa siya. Kaya parang pinirito ko muna siya dyan. Pinost ko muna bago ko ilagay yung ibang ingredient. Naglagay din ako ng bagoong alamang na bili ko lang din sa palengke. Luto na yon nung nabili ko yon. Yung bagoong na yon, masarap talaga yon. Kahit yun ang iulam mo ay naku, makakaubos ka talaga ng kanin. Doon ko lang din yung nabibili sa palengke. Masarap yung luto niya, manamis-namis na maanghang. Swak talaga yon pang sausawan ng mga mangga. Kaya naisip ko rin siya dito ilagay para lalong sumarap yung laing. Isang sili lang muna yung nilagay ko kasi nga hindi naman ako lover ng mga spicy talaga. Pero yung, pero yung partner ko, kahit sampung sili siguro ilagay ko dito, sabihin pa rin niya, hindi naman maanghang. Bakit parang wala naman tong anghang? Ewan ko, pugon yata yung bibig nun. Gusto laging maanghang. Eh ako, gusto ko yung mild spicy lang. Malapit na nga tong maluto, kaya ito, papakita ko sa inyo yung finish.
Hindi naman sa'yo kasi yun eh. Hindi naman sa'yo. Wow, buti pa si Kaling marunong na.